Oh, so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride.
1 hour later.
Hi guys! At ayun, nakauwi na ako. Umalis ako kanina siguro mga alas 11. Nag-ikot-ikot. Namalengke. Kumain na rin kami sa labas. At ngayon lang ako nakauwi. Kani-kanina pa lang naman, kaso lang eh, yung pinamili ko ay nilagay ko muna sa ref. Tapos, wala na. Grabe yung mukha ko. Ano, nilagay ko muna sa ref, tapos hinakot ko yung mga napamili ko para dito sa garden. So ngayon, gusto kong ipakita sa inyo kung ano yung mga naani ko kanina.
So, unang-una, nagpunta kami ng recycle shop. Tapos, pumunta ako sa isang maliit na garden shop. At pumunta kami sa mall na meron din namang flower shop doon. So, yung una na pinunta namin na recycle shop. Ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga nabili ko. Unang-una, etong jar na to guys. Ang ganda niya, di ba? Ano siya? Kaya ko siya binili guys kasi magmula ng 2,000 yen, parang sa pera natin is nasa 1K. Or ano na ngayon eh, kasi mura ang yen ngayon eh, parang nasa 800 pesos. Ito jar siya, para siyang flower vase na naman. Pero gusto ko yung ano niya, yung bunganga niya, oh, parang may design. Ayan siya. So ayan, mga nasa 800 pesos na nag-sale na. Nagiging 200 pesos na lang siya guys. Tapos meron siyang parang pinggan. <laughs> Ganyan ang itsura niya. Ayan. So ayan, isa. Ganda, diba? Tapos, pangalawa, etong pakahoy guys. Talagang literal na kahoy siya. At may butas na. Ayan. Ito nabili ko ng ano, mga 40 pesos. 100 yen. 110 kasama na yung tax. Ayan. So, ito ay 40 pesos. Tanggalin na lang natin yung presyo. Ayan, 110. Diba? Pwede nang diretso ng pagtaniman. Ayan. Pangalawa. At yung pangatlo guys, ito. Cute, diba? Para siyang sapatos na hindi ko maintindihan. Ito naman guys, nabili ko ng 1,100 yen. So, kibali nasa 400 plus pesos. Ayan. Ganda. So, pwede rin nating pagtaniman yan. Ayan. Ayan. Ayan yung presyo niya. Tatlo.
Nahulog. At yung pang-apat guys, bumili ako ng isa pang basket. Ayan. Ayan. Ang ganda rin niya, di ba? Ayan. So, ito naman guys, ay nabili ko ng mga 20 pesos lang. Ayan. Pwede natin siyang isabit ng ganyan. Kuno. Ayan. So, yun. Magandang mag-ikot-ikot sa ano guys, palipas oras sa recycle shop. Marami kang makakalkal. <laughs> Kaya yun, halos maubos ang oras ko dun. Tapos yung pinuntahan kong isang ano guys, maliit na garden shop. Ano, babalikan ko na lang yung nagustuhan ko dun. Kasi ang akala ko meron ako mabili dun sa mall na wala palang paninda doon, di pala. Wala pala akong makita doon. So, pag ano, sa susunod na pahinga ko, yun. Babalikan ko yun para mabili ko. Ayan, di ba ang ganda? At mayroon din tayo, kasi nga bumili tayo ng maraming pagtataniman, kailangan natin ng itatanim. Na yun naman ay ilang piraso lang yung nagustuhan ko doon sa flower shop ng mall. Yes. Tikat baka malaglag naman. Pasalamat tayo, mura. Tapos binagsak naman natin, basag. Wasak. So, una-unang nabili ko na ano guys, meron akong nabiling ilang, tatlong piraso lang naman. Eto. Haworthia. Ito ay nasa 160 pesos ang isa. Yan. Ang lusog, di ba? <laughs> Butchog na butchog, di ba? Ayan, isa. Tapos ito. Hindi ko alam ang pangalan nito, guys. Variegated siya. Ayan. Dalawa. At itong si Adolphi. Ayan. Ayan. Sedum Adolphi. Ang ganda nito guys, pag na-stress siya, magiging yellow na yellow. Or magiging, ano, malapit pa siya sa kulay orange pag na-stress. Ayan. So, ano, itatanim natin yan. Gagawa tayo ng arrangement soon. Baka ano, Baka sa susunod kong ano, off, mag-a-arrange tayo ulit. So, yun lang guys, ang laman ng video na to. Sana ay nag-enjoy kayo. May lamok na, nilalamok na ako kasi ayan oh, magdidilim na nga. Sana ay mag-enjoy kayo sa panonood at huwag kalimutang mag-subscribe. Thank you guys. Ingat lagi. Bye-bye. Salamat.